Kumusta? Alam mo, may mga araw na parang ang simple-simple lang, pero may dala-dalang aral na pwedeng makapagpabago ng pananaw natin. At ngayon, yun yung pag-uusapan natin. Isang ideya na galing sa isang kwentong pambata, pero promise ang aral nito para sa ating lahat. Naranasan mo na ba yung pakiramdam na parang naghalo-halo na lang ang mga araw? Yung parang Lunes ngayon, tapos pagpikit mo, Biyernes na pala. Pero kung tatanungin ka anong nangyari in between, parang wala kang masagot, parang isang mahabang blur lang. Madali kasing mangyari yan, lalo na kapag nalulunod na tayo sa paulit-ulit na gawain, sa routine. Pero paano kung may paraan para muling bigyan ng sigla at kulay ang bawat araw? Yung paraan na napakasimple lang na baka noong bata pa tayo, alam na alam nating gawin. Gising, trabaho, uwi, mga responsibilidad. Paulit-ulit, minsan lahat ng to nagiging parang isang malaking kulay abo, di ba? Oo, nagfa-function tayo pero parang kulang sa buhay. Parang kulang sa kislap. Relate ka ba? Ito yung tanong, paano kung kaya pala nating bigyan ng sariling kulay ang bawat araw? Isang kakaibang pakiramdam, isang special na tema na hindi aksidente, kundi ikaw, ikaw mismo ang pumili? Tara, silipin natin kung paano. So, merong isang kwentong pambata, ang pamagat niya ay Asul na Araw. Pero teka, wag muna nating isipin na pambata lang to. Isipin natin to bilang isang laro, isang mindset, isang paalala mula sa isang bata kung paano gawing mas masaya ang buhay. Sa kwento, itong bata, nagdesisyon siya. Sabi niya, bawat araw ng linggo, bibigyan ko ng kulay. And ang ganda dito, hindi lang siya basta naghihintay na may makitang kulay. Sinasadya niyang hanapin at gumawa pa ng mga bagay na tugma sa kulay na napili niya for that day. Tapos ito yung sinabi ng nanay niya. "Sa tingin ko ay asul na araw ngayon." Ang simpleng linya pero ang bigat ng epekto. Kumbaga, sinusuportahan niya yung laro ng anak niya. Parang sinasabi na, "Okay, game, let's make today a blue day." Ang ganda ng suporta, no? At dahil sa simpleng desisyon na yon, tingnan natin kung paano nabago ang isang ordinaryong linggo, kung paano ito naging isang linggong puno ng buhay at adventure. So isipin mo to, nagsimula siya sa Lunes. Hindi na lang ito Monday, naging asul na araw ito. Pumili siya ng asul na damit, gumamit ng asul na lapis. Pagdating ng Martes, biglang lumiwanag. Naging dilaw na araw. Nagsuot siya ng dilaw, kumain ng saging na dilaw, at naglaro sa dilaw na slide. Tapos Miyerkules, naging pulang araw. Nagsuot siya ng pula, sumulat gamit ang pulang Crayola. Bawat araw, nagkaroon ng sariling kwento, sariling identity. Huwebes, naging kahel, Biyernes naman ay lila. At yung saya, umabot pa hanggang weekend, isang berdeng Sabado kung saan naglaro siya sa damuhan at isang matamis na rosas na Linggo habang nagbe-bake sila ng cake ng nanay niya. Grabe, di ba? From a gray week to a rainbow week.
At ito yung pinaka-importante sa lahat. Hindi lang ito tungkol sa paghihintay na makakita ng kulay, ang magic ay nasa sadyang pagpili, sa paglikha gamit yung kulay na yon at sa pagbabahagi nito sa iba. Ang bata ang may hawak ng paintbrush ng araw niya.
Okay, so ang ganda ng kwento ng bata, pero paano naman tayo? Paano natin bilang mga adults magagamit tong larong to sa medyo komplikadong buhay natin?
Dito na papasok yung translation. Para sa bata, yung kulay, literal. Pero para sa atin, ang kulay pwedeng maging isang intensyon, isang feeling, o isang tema. Halimbawa, yung asul na araw ng bata, pwedeng maging araw ng pasensya para sa atin. Yung dilaw na araw niya, pwedeng maging araw ng pasasalamat sa atin. At yung kahel na araw niya, pwedeng maging araw para sa pagiging malikhain natin. Gets mo yung idea?
So, sandali tayong huminto at mag-isip. Para sa'yo, ngayon, sa puntong ito ng buhay mo, anong kulay ang pinakakailangan mo? Ito ba'y kalma? Baka saya? O baka naman koneksyon? Anong kulay ang pipiliin mo?
Paano to gawin? Super simple lang actually. Una, sa umaga, paggising mo, magtakda ka ng intensyon. Piliin mo ang kulay mo for the day. Pangalawa, hanapin mo. Sa buong araw, maging alerto ka. Saan mo to nakikita sa paligid? At pangatlo, at ito yung pinaka-powerful, lumikha ka. Gumawa ka ng kahit isang maliit na bagay na nagpapakita ng kulay na pinili mo. For example, kung pinili mo ang berde para sa paglago o growth, pwede kang maglakad-lakad sa labas, kumain ng masustansya, o simulan yung project na matagal mo nang tinatago. Kung dilaw para sa saya, pwede kang magpatugtog ng happy song, o kaya kamustahin mo yung kaibigan mong matagal mo nang di nakakausap. Kung asul para sa kalma, simple lang, humanap ka ng 5 minuto para huminga lang ng malalim. Maliit na bagay, pero may epekto. At dito na tayo papunta sa paanyaya, sa hamon na dala ng simpleng kwentong ito para sa ating lahat.
Kasi sa huli, ito yung pinapaalala sa atin ng kwento na ang isang maganda at makabuluhang araw ay hindi lang basta dumarating. Hindi ito swerte. Isa itong bagay na mayroon tayong kakayahang likhain. May hawak tayong paintbrush sa bawat pagsikat ng araw.
At ito yung huling linya sa kwento. Isang tanong na puno ng pag-asa, puno ng pananabik para sa kung anong pwedeng mangyari. Hindi ito pagtatapos, kundi isang magandang simula para sa mga susunod pang makukulay na araw. Kaya ibabalik ko sa iyo yung tanong, ikaw, anong kulay ang ipipinta mo para sa iyong bukas?